Pero mamaya na. Buhay na yung buhay.
Eh, pati. Ay, hi, hi. Ay, mga lods, sa magandang gabi. Nakajackpot na naman ako ng mga dalag. Ah. Ayun. Yun mga lods, oh. Hindi lang mabibidyohan yung pangulit ko kasi wala naman po ako kasama. Ito mga lods, pakita ko na lang ulit sa inyo. Ano muna kaya? Super jackpot ako mga lods ngayong gabi. Puro dalag. Ha? Okay, hindi tayo nabago sa ating pangingisda mga idol. Ah. Oh, ito na mga lods.
Baka tumalon dyan.
Ah. Yeah! Ay, hi, hi. Ah, mga lods, oh. Super jackpot na naman tayo mga lods. Meron na naman akong jumbo. Eh, pa-deliver na naman kami bukas. Ano yun? Check lang doon. Ito. Uy, marami naman kami pang-deliver. Ang laki-laki. Good size mga lods, ha. Hindi ko lang na bibidyohan yung aking pangangisda kasi wala po akong kasama. Kaya nakita ko lang sa inyo mga idol na huli ko. Marami, oh.
Kala mo lang patay yung isa na yun, pero mamaya na. Buhay na yung buhay. Igat. Isang gurami lang, oh.
Ah, ito mga lods, oh. Huli naman ako ng limang pirasong igat. Eri akin dalag, oh. Super jackpot tayo dito. Ito mga to. Ayan mga idol. Paalam na. Paalam po. Mapagpalang gabi sa inyo lahat mga lods. Lagay mga sarit pa rin.